Uh, sir, sa mga drug syndicate?
Ano, ano?
Yung babala niyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang ano?
Ay, ay hindi, hindi ako nakikipag... <laughs> Ano, ba, bahala, ka, bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas.
Pangulong Bongbong Marcos versus Drug Lords, Fugitives, and High-Profile Criminals. Gayon din ang mga sindikato. At dahil dito, pati mga D D S nagulat, mas matindi pa pala kay Pangulong Duterte.
Ah, sir, sa mga drug syndicate.
Ano, ano?
Yung babala niyo po sa mga drug syndicate.
Bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. <laughs>
Pangulong Bongbong Marcos versus Drug Lords. Gayon din ang mga high-profile, fugitives at criminals. Mas matindi pa kay Duterte. Akala mo ba tapos na ang laban kontra droga? Akala mo ba wala nang papalit sa tapang ni Duterte? Pero teka lang, bakit tila pati ang mga D D S at mga dating D D S nagulat? Dahil ngayon si Pangulong Bongbong Marcos na ang nasa Malacanang. May tahimik pero malupit palang giyera laban sa mga hari ng droga. At kung akala mong puro press release lang ito, may thirty bilyong piso na ebidensya kaming ilalatag. Kaya huwag ka muna mag-swipe up dahil baka ang kilala mong untouchables eh hinuhuli na pala habang tahimik tayong nanonood. Sa loob ng unang fourteen na buwan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, seven point three toneladang iligal na droga ang nasabat. Oo, hindi mo lang narinig yan, thirty bilyong piso na halaga. Pero bakit sobrang laki? Because this isn't just street level operations anymore. Ito ang mga shipment na kaya magpanalo ng politiko. Parang mga salita ni Senator Miriam Defensor Santiago, di ba? Na minsan ang tunay na political sponsors ay hindi businessman, kundi drug lords.
Sabi nga ng ilan, e ano, drug war na naman, paulit-ulit. But here's the twist, ito ang bloodless campaign, walang extrajudicial killing. Pero halos sixty-five thousand na drug suspects ang nahuli nationwide. nineteen fatalities this year, down from forty. Therefore, mas maraming buhay ang sinagip habang pinapanagot ang tunay na kriminal. So yung inaakala mong mahina ang kampanya ni Marcos, mas malalim pa pala ang tama. Noong panahon ni Duterte, maraming small-time pushers ang nabuwag.
Gobyerno, pinapasok kayo sa
Pero ang mga high-ranking officials, madalas napopromote pa.
training kayong bayad sa gobyerno. Pinapakain kayo doon sa training center, gastos.
Pero sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos, tatlong brigadier generals and fifteen colonels ng P N P ang pinabitiw sa pwesto.
eighteen more police officials over their alleged involvement in the illegal drug trade. The list includes three brigadier generals and fifteen colonels.
Bakit? May koneksyon sa droga.
Interior Secretary Benhur Abalos says the move follows the review of a five-man panel.
Ito ang tunay na cleansing, hindi lang palabas. Sabi nga ni Secretary Benhur Abalos, tuloy-tuloy ang internal purge. Pero ito ang tanong na nagpapakaba. Sino nga ba talaga ang mga drug lord sa politika na tinutukoy ni Congressman Ace Barbers, P D E A, N B I at B O C? Lahat ngayon ay naka-high alert. May sinasagawang closed door session, may mga testimonya at may inaabangang pangalan.
Seizure of a multi-billion peso shipment of illegal drugs. The Justice Department said five hundred thirty kilograms of shabu worth three point six billion pesos were discovered in a Pampanga warehouse after it easily passed through the Subic port.
Mula sa three point six bilyong pisong shabu sa warehouse sa Pampanga hanggang sa Subic at Clark, lahat ng galamay ng sindikado sinusuyod.
The D O J also claims Subic is becoming a hotspot for smuggling in the country.
Hindi mo kailangang maniwala, pero sa dami ng D D S, tila sila'y napapawaw. Mukhang may bago na silang tunay na tapang, tahimik, systematic, walang putok ng baril, pero lahat ng big time kriminal natataranta. So wag nating sabihin si Marcos ay pang press release lang. Because while everyone's distracted by headlines and drama, may rebolusyong anti-droga na pala siyang pinapaikot. And this time, hindi na lang ang maliliit ang natatamaan. Ang tunay na lider, hindi kailangang sumigaw para marinig ang lakas. At sa laban kontra droga, Pangulong Bongbong Marcos is not just fighting, he's winning. Kasama ng buong Pilipinas. Have mercy, O God, at na makapangyarihan ang mga sindikato, drug lords at masasamang sistema. Ipinapaalala ng unang mensahe ng tatlong anghel na ang Diyos ay hukom, makatarungan, tapat at hindi natutulog. Ang tunay na tagumpay laban sa kasamaan ay hindi lamang nasa kamay ng pamahalaan, kundi sa paghahari ng ating Panginoong Kristo sa puso ng tao. Hindi sapat ang pagbabago sa batas kung walang pagbabagong espiritual. Ang mga lider ng bansa ay maaaring gamitin ng Diyos upang maging kasangkapan ng kanyang hustisya. Ngunit ang tunay na paglilinis ay nagsisimula sa panawagan ng tatlong anghel. Una, magbalik loob sa Diyos. Pangalawa, sumamba sa lumikha, hindi sa sistema ng mundo. At pangatlo, maging tapat sa ating Panginoong Hesus, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan.
Ang kampanya ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa droga at krimen ay maaaring maging paalala sa atin na malapit na ang paghuhukom at lahat tayo ay naanyayahang magsisi at sumunod kay Kristo, hindi sa takot kundi sa pananampalataya at pagmamahal. Purihin ang ating Panginoong Diyos.